Maganda rin pala dito sa ano, Travelodge Hotel. Napagod si sponsor mga kaibigan.
Baka mga kaibigan, magtaka kayo mga kaibigan, sponsor ang tawag ko sa kanya.
Oo, pagod. Ganda rin pala dito.
Siya ang nagpaaral sa atin mga kaibigan. Hanggang ngayon mga kaibigan, sa mga travel, sponsor ko pa rin si mga kaibigan.
Ayan. Busy street dito. So, napakatindi dito. Mga kaibigan, no? Mga kaibigan.
Oh, Ba, mga kaibigan na.
Mga kaibigan.
<laughs> Mga kaibigan. <laughs> Magdrama muna ako mga kaibigan dito.
Dito kami mga magagandang pinsan.
<laughs> Ito mga kaibigan, drama ito mga kaibigan, pero totoo. Ito mga pinsan ko mga kaibigan. Ito, napakahambol itong mga pinsan ko mga kaibigan. Ito, oh. Yan oh. Oh.
Oh, yan. Mga mis mistisa yun.
Kung wala sila mga kaibigan, wala kami dito.
Oh.
Oh, yan mga kaibigan. Ito mga pinsan ko mga kaibigan.
Mistisa, oh. Mga pinsan ko nga, ano.
Oh. Oh. Nandito kami mga kaibigan sa Richmond.
Kami lang maiitim ni Lolo.
Ah, Richmond, uh,
Mga mistisa, mga pinsan.
Richmond Aberdeen Mall.
Oh.
Oh, dito. Yan oh, mga kaibigan.
Tawa rin ako ng tawa yung ano yun na.
Oh. Ito yung mga kaibigan, oh.
Tawa ng tawa si Noli yung si
Oh.
Punta tayo sa...
sponsor.
Oh.
Sabi
Oh.
Paluwa-luwa.
Yan ang pinsan ko mga kaibigan na napakatindi, ano. Ka, kaano ko talaga yan. <laughs> Pero nang Inday, yung binigay mo sa akin na ano, na jacket, hanggang ngayon, tago ko.
Andyan pa.
Nandyan pa, pag makita ko yun, ma maalala ko kayo, nandyan pa. Is, inalagaan ko yun.
Marami pang jacket sa bahay.
<laughs> Marami pa daw jacket na mga kaibigan. <laughs> Hanggang ngayon, ilang years na yun? twenty-five years na yata yun ang keep. <laughs> Yan mga kaibigan. Ito mga kaibigan talaga mga kaibigan. Itong mga ka, mga pinsan ko mga kaibigan, kung wala sila mga kaibigan, ah, wala kami dito mga kaibigan. Ito, <laughs> ito lang. Oh, oh, ayan. Oh, ito dito mga kaibigan, tao dito mga kaibigan, daming tao mga kaibigan, no? Oh. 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 <laughs> Ano mga kaibigan? <laughs> Galuwa-luwa agad ako mga kaibigan sa tuwa mga kaibigan. Oh. <laughs> Yan talaga mga kaibigan. <laughs> Tingnan na mga kaibigan. Luwa ko mga kaibigan sa tuwa mga kaibigan. Kasi pag wala sila mga kaibigan, wala kami dito. Oh. <laughs> Ayan. Okay.
Paano yan ang Ginoo?
Ayun. <laughs> Mga idol, oh. Kaibigan. Ito, ang mga model dito mga kaibigan, no?
Nandito sa Aberdeen Mall, Vancouver. Oh, napakatindi pa ba? Forma pa mga kaibigan na to.
Ari ang original ka mo?
<laughs> Ari ang original na mga model ko na mga pinsan, oh.
Ari original. Oh. Ari original. <laughs> Ari original.
<laughs> Ari ang mga pinsan ko na tindi ito.
Original mo.
<laughs>
Mga artista doon.
Ayan mga, mga kaibigan, no? Mga artista dito mga kaibigan, model, oh. Oh. Ayan, ah. Mga sixteen years old lang yung mga yan, ano? Mga bata pa, no?
Ayan na yung stairs na.
Oh. Ito mga kaibigan ng Richmond Mall mga kaibigan. Ito yun mga kaibigan.
Ay!
Wala ito mga kaibigan sa Maulingon. <laughs> Sa Mandaon mga kaibigan, wala. <laughs> Ito mga kaibigan, mga enchikoy nandito mga kaibigan. Mga enchikoy mga kaibigan, no? Ayan.
Sing,
Mga enchikoy. Mga kaibigan, ito ang aming service mga kaibigan. Patriot mga kaibigan. Napakatindi, parang congressman kami mga kaibigan, no? <laughs> Parang congressman, service ang congressman, no? Patriot ba? <laughs> Ano ito?
Kana.
Eh, ito na si <laughs> sponsor. <laughs> Okay, mga kasama ko yung mga pinsan ko. Masayahin niya.
Ah, tanawa.
Mga masayahin na mga kaibigan.
Oh.
<laughs> Ayun mga kaibigan, no?
Beautiful.
Sa totoo lang mga kaibigan, walang biro mga kaibigan. Super intense talaga itong mga pinsan ko. Napakatindi talaga. Bakit nakasabi ako ng ganito mga kaibigan? Dahil sa parents pa lang mga kaibigan, ang parents ko mga kaibigan, tinulungan ng parents nila mga kaibigan. Magpinsan buo sila mga kaibigan, ang parents nila at saka parents ko. Ngayon kami mga kaibigan, mag-second cousin na kami mga kaibigan, kaya anak ng mga first cousin. Kaya mga kaibigan, hanggang simula sa mga parents namin mga kaibigan, ang parents nila mga kaibigan ang nagtulong sa parents ko. Ngayon naman mga kaibigan, sila naman ang nagtulong sa amin mga kaibigan na mapunta kami dito mga kaibigan sa Canada mga kaibigan. Kaya yan nakasabi ko sa kanila ngayon na super intense, napakatindi sila mga kaibigan dahil sila ang tumulong. Matulungin ito sila mga kaibigan. Kahit saan mga kaibigan, simula nung elementary pa ako mga kaibigan, doon ako sa kanila mga kaibigan, doon ako na nanghali, nanghalian, diyan ako kumakain sa kanila sa tanghalian.
Pagkatapos ng aral mga kaibigan, babalik na naman ako sa kanila. Kain na naman. Tapos pagkatapos ng mga kaibigan, uuwi na papunta doon sa, dahil malayo ang bahay namin sa bundok mga kaibigan. Kaya dyan lagi kami sa bahay nila mga kaibigan. Kaya yan mga kaibigan, hindi ko makalimutan ito mga kaibigan, mga pinsan ko mga kaibigan. Dahil matulungin mga kaibigan, hindi ko sila makakalimutan mga kaibigan. Kaya tuwang-tuwa ako nito mga kaibigan sa kanila mga kaibigan. Hanggang ngayon mga kaibigan.
May may isda na may may pula na isda.
Fresh talaga, no?
<laughs>
Oh, yung mga pulang isda, oo.
Sugo. Parang dugso sa atin. <laughs>
Dugso, oh, may dugso din.
May bisugo.
Kompleto din, ano?
Wala ba?
Tingnan natin mga isda dito mga kaibigan.
Pag morning dito sa halibot na, ayan.
Kasi marami daw dito. Halibot.
Halibot, no?
Ay, ayan nga, oh. Yan, oh. Parang isda na yan, oh. Tunukan, ano nga yan?
<laughs> Yung tuho, ah, tuho.
Ano yan?
Tirik.
Tirik, oh.
Sea urchin.
Ay, tirik mga kaibigan.
<laughs> Tayom, tayom.
Oh, matindi. Tayom-tayom, oh.
Oo, sa ato na, ginapamilak na.
Yung iba yan, tirik, no?
At three, three, four, twenty.
Amo yan tayo.
Bo.
Ginapamilak na yan sa atin.
So, nandito mga shrimps mga kaibigan, oh.
Lang dito, oh. Mm-hmm.
Sampu, oh.
Hindi mahilig mo.
Ah, wala, oh, dahil
Hindi kami mahilig yan.
sa yung cholesterol, no?
Mm-hmm.
Lakas cholesterol yan. Yan, oh.
Wala naman kami cholesterol.
Oh.
Kaya, ayan, tingnan mo na ang pusit, oh.
Ayan, oh. Tin, oh. Pusit, oh. Mga pusit, oh.
Mabaho pag niluto mo.
Oh, mabaho yan. Ah, ito, bot.
Wara, isda.
Aring isda, oh.
Isda yan.
Oh, cod, oh.
Hik pala itong parang palad.
Lemon.
Tuna yan.
Yan, oh.
Cake pala ang tawag niya.
Ayan, oh.
Salmon, oh.
Pink salmon.
Mura na na, no, no?
Mura dito.
Oh, pink salmon.
Ayan, mga kaibigan, oh.
Oo.
Hmm?
Oh, six per pound.
Oo.
Maganda yung pag pink salmon.
Ayan, oh. Magkano ang per pound? Tuna.
Puro kayo, oh, marami.
Ayan, oh.
Seven dollar a pound.
Hindi kayo nilalamig?
Hindi.
Oh, iba kasi weather dyan sa inyo, no?
Oo.
Ano naman yung ano?
Ayan, oh. Ito, matindi, oh.
Mm.
Oh, ito, sixteen. sixteen per pound. Ito, king, oh. King salmon. Ito ang masarap.
Oo.
King salmon.
Yeah.
Yan mga kaibigan, oh. Pwede tayo mag-fishing dito.
Mm.
Ah, ilang labasan. Dito no?
Doon, doon.
Matindi, no? Ang labasan doon.
Hindi.
Ang dagat, oh. Ito ba yung it, ito ba yung ano, island?
Papunta papunta. Ayun doon?
Oo.
Ah, walang island pa yun doon.
Tuwasin yan.
Ha?
No, wala na.
Tuwasin.
Tuason?
Hindi ah. Island, island na ito dito.
Oh, akala ko na ito na yung connection ng Victoria.
Papuntang Vic- Victoria?
Hindi pala.
Dili oy.
Ano pa yan dyan, Manday?
Seattle na yan
Ano pa
Iikot pa yun.
yun doon, no?
yan dyan?
No, ano yan? Part pa yan ng ano. North Vancouver ya siguro na da.
Hindi ah.
No, Tuwasin.
Ano ang tuwasan dito?
White.
White Rock?
Oh, White Rock siguro na dira.
White Rock. Oh, grabe na.
Cheap air daw. Mura. Magkano? Magkano yun, no?
Mga kaibigan, no? Dito pala pala sila gapising, oh. Oh. Mga kaibigan. Ito mga kaibigan dito, maganda mga kaibigan, no? Salmon daw dito mga kaibigan, no? May kalapati pa mga kaibigan, no? Doon sa unahan mga kaibigan, may ano? Doon nagpipising yung isa, oh. Ito na yung mga ano mga kaibigan, no? Salmon dito mga kaibigan, no? Oh, merong barko doon mga kaibigan. Ayan, no? Napakatindi mga kaibigan. Napakatindi, oh. Ito mga pin, ang pinsan ko talaga mga kaibigan. Tindi talaga ito.
Hindi ko makalimutan ba? Salamat, salamat.
Patrol ba? Pat, patriot pang service mga kaibigan natin ba? Matindi mga kaibigan. Ayan, no? Para siguro yan.
Hindi. Mga ano yung metal.
Dalhin sa Pilipinas ba?
Deliver kay Duterte.
<laughs> Mga kaibigan, ito yung downtown ng Vancouver mga kaibigan, no? Downtown naman ko. Downtown ng, kaya, ng Vancouver mga kaibigan. Ito na. Daming tao dito, parang Maynila din. Matindi mga kaibigan ba? Tapos, straight lang tayo. Matindi.